Kanina nga pala, papunta ako ng kalsada. May nakita kong basag na, tawag dito sa inyo, pakak, kamansi. Ngayon, pinulot ko, nilinisan ko. Kasi yung mga anak ko, mahilig kumain nito. Mas gusto pa nila ito pag ganyan, yung mga buto na lang. After kong linisin pala yan, medyo matigas pa yan kasi hindi siya masyadong hinog. Kaya kinutsilyo-kutsilyo ko na lang para maalis ko yung buto. Mas masarap kasi ito kaysa, para sa akin, kaysa yung tinatawag nilang money tree. Mas malasa ito. Para siyang mani na malambot na malalaki. Parang gano'n ang lasa nito. Para sa akin, masarap naman siya. Ewan ko lang sa inyo kung gusto nyo. Pero sabi nga nila, nasa choice naman yun. Yan, ganyan kadami. Parang isang ano lang yan, isang bunga na lang siya na malaki, tas isang konting maliit na napulot ko, na naiwan na lang na buto.
Uy.
Tapos ayan na nga, kinabukasan, nilaga ko na, kinain na namin. Nag-enjoy naman yung mga bata, nag-agawan pa kami, wala nang natira kay Kakay.